So ito mga idol, yung ating B8 gagamitin natin sa effects ng ating microphone. So ito lang gagawin natin para mas madali ano. Yung output nitong ating wireless microphone, i-input natin dito sa ating B8, tapos mag-output tayo dito sa ating B8, papunta naman dito sa isang channel na lang ng ating mixer. So B8 gagamitin na lang natin na siya. Gagamitin na lang natin ito sa pang microphone natin. So dun sa mga viewers natin na nagsasabi na hindi daw nila napapagana yung microphone nila dito sa B8, so ganito lang gagawin natin idol. Once na naka mic input tayo dito mga idol, itong ating B8, ayan, may sarili siyang mic volume. Tapos mayroon din siyang echo, ayan. So pag na volume natin tong microphone natin mga idol, itong pinaka, ayan, monitor, ito, dapat naka-volume ito para magkaroon ng output itong ating B8. So kahit anong volume naman natin dito sa ating mixer, kung walang output itong ating B8, hindi talaga tutunog yung ating microphone dito. So ganito lang idol ang gagawin natin. So dito mga idol sa output ng ating wireless microphone o wireless receiver mga idol, so itong gagamitin natin 6.35 OPL jack ano. Ayan. So mag-output tayo dito sa ating wireless receiver. So gagamit tayo dito idol ng 3.5 no. So dapat may nabibili tayo na 6.35 to 3.5. So dito idol, pinakita ko lang dito, gumamit ako ng adapter. Pero mga idol, mas okay idol na wala tayong ginagamit dito na adapter, direct to 3.5 na. So ito lang gagawin natin idol. Yun. So yung nagagaling dito mga idol sa ating wireless receiver, i-input natin dito sa ating microphone input. So mic 2, mic 1. So mamili na lang tayo dyan mga idol. So dito mga idol ano, ibig sabihin nito, pwede tayo gumamit dito ng dalawang ganito. Pwede naman ganito mga idol na yung ating wireless receiver, pwede naman tayo gumamit dito sa mic 2. Tapos gagamit naman tayo ng isang dynamic mic dito sa mic 1. So pwede natin ito magamit yung dalawang microphone input. So mag mic input lang tayo dito. Ayan. So naka mic input tayo dito na nanggagaling dito sa ating wireless receiver. So ito yung sinasabi ko idol ano, na direct na 3.5 to 6.35. So wala tayong ginamit na adapter dito. Ayan. So naka-direct na po siyang 3.5 to 6.35. So ang gagawin lang natin dito mga idol, so mag-output na tayo dito sa ating B8. Ayan. Monitor or headset ano, mag-output lang tayo dito. Pagka-output natin dito sa ating B8, ayan, pwede tayo gumamit dito mga idol ng kahit isang channel lang ano. So pwede tayo gumamit dito sa channel 1 to channel 5. So kung halimbawa, itong gagamitin natin, itong channel 5.
So ang pinaka-volume na ng ating microphone dito mga idol, itong channel 5 ito. Dahil nandito naka mic input yung ating microphone. So katulad na sinasabi ko dito mga idol, ano, dapat itong monitor naka-volume po yan. Tapos itong microphone natin, ayan, so may sariling volume yung ating microphone. So hindi natin ito na volumean mga idol itong ating microphone, kahit naka-volumean tayo dito sa ating mixer, hindi, walang lalabas pa rin yan kasi yung ating microphone dito walang volume. Ito. So dapat naka-volume yan. Tapos itong echo, no, magkakaroon ng echo yung ating microphone. So itong triple idol, sa microphone din ito. So pwede din tayo mag-adjust dito sa ating microphone. So dito ma-adjust din natin dito yung ating microphone. So ganun lang idol, ano. Tapos dito sa ating wireless receiver mga idol, may kanya-kanya namang volume itong ating microphone. So dalawa ang ating microphone dito na magagamit. So yung microphone B at saka microphone A. So pwede naman natin dito makontrol ang bawat microphone bukod dito sa ating mixer. So hindi ko lang ma-sound check ngayon mga idol dahil madaling araw, ano. Siningit ko lang itong video na to para sa mga viewers natin na nagtatanong na hindi gumagana yung microphone nila sa B8. So dito idol, dun sa mga nagsasabi na mahina yung effects ng microphone natin dito, tapos mahina daw ang microphone dito sa mixer na ganito. So kaya mahina idol dahil mahina yung effects, ano, ng ating microphone. So kaya ginagamitan ko dito mga idol ng B8, ano. So pwede naman tayo na hindi tayo gumamit dito ng wireless microphone. So dito pinakita ko lang dito na pwede naman tayo magamit dito ng ating wireless microphone. Papadaanin natin dito sa ating B8 para gumanda pa yung ating microphone dito. So yun lang idol, ano, yun lang gagawin natin. Output ng ating wireless microphone papunta sa input ng ating B8. Tapos output ng ating B8 papunta naman dito sa line input o channel, isang channel ng ating mixer. So gagana na po yung ating microphone dito mga idol at papaganda na natin yung ating microphone dito sa ganitong mixer.